Minsan, ang pinakamasarap na lugaw ay hindi mo na muling matitikman. Kasi baka hindi naman talaga siya parte ng mundong ito. Alam mo yung mga madaling araw na sakto lang ang lamig. Tahimik ang kalsada. Tapos ang sarap lang mag-rides. Ganun yung peg ng tropa namin. Moto camping trip lang. Walang plano, basta go lang kung saan dalhin ang gulong. Habang pasikat pa lang yung araw, nadaanan namin yung isang barangay na parang luma na ang vibes. May mga bahay na kahoy, may talahiban. Tapos biglang may nakita kaming lugawan sa terrace ng isang sobrang luma at medyo creepy na bahay. As in, yung tipong bahay na parang may kwento na. May kalawang na yung grills at medyo bagsak na yung bubong. Yung nagluluto at nagsiserve, mag-asawang sobrang tanda na. Parang nasa seventies or eighties na sila. Walang imik, walang ngiti. Parang N P C sa horror game. Pero Miss Mara, yung lugaw, grabe legit. Parang yakap ng lola mo na may healing powers. Comfort food na may soul. Tahimik kaming kumain. Partly dahil sa eerie vibes pero mostly dahil ang sarap talaga. After nun, umalis na kami. Good vibes, lugaw unlocked. Pero ilang linggo after, nag-crave ako. As in, hindi ako mapakali. So nag-decide akong balikan yung lugar. Solo ride. Parehong oras, parehong ruta. Pero pagdating ko dun, wala na. As in yung bahay. Bakanteng lote na lang. Talahiban at kalawangin na bakod na lang. Akala ko mali lang ako ng liko. So paikot-ikot ako sa barangay. Nagtanong pa nga ako sa mga tao. Yung lugawan po na nasa terrace. Pero lahat sila, pare-pareho ng sinabi. Wala pong lugawan dito. Matagal na pong bakante ang loteng yan. Tinawagan ko yung tropa ko. Naalala rin niya. Yung lugaw, yung bahay, yung mga matatanda. Pero nung chinek namin yung mga phone namin, walang picture. Walang selfie. Walang food post. Parang hindi nangyari. May isang lolo sa barangay na nagsabi, dati raw may bahay dyan na nasunog noong nineties. Mag-asawang matanda ang nakatira. May lugawan sila. Pero pareho silang namatay sa sunog. May mga chismis pa nga na sinumpa raw yung lote. Kaya lahat ng gustong magpatayo ulit, biglang umaatras. So ano yun? Multo? Glitch sa Matrix? Replay ng nakaraan? Hindi ko alam. Pero minsan pag nagra-ride ako ng madaling araw, Napapabagal ako. Baka sakaling makita ko ulit. Ako si Gino. At ito ang aking Haunted Dyurnal.